So ito mga katek, no, chinek natin sa remote. Ang complaint ni minamahal na customer is mahina yung lamig. So kung maririnig nyo mga katek, ay isa sa mga technique to, no? Kaya kung maririnig nyo, yung hangin niya parang putol-putol yung tunog. Tapos yung labas din ng hangin, putol-putol, ayan oh. Dito meron, dito wala, dito meron. So pagka ganyan mga katek, no, ang labanan dyan, cleaning talaga. Pwede nyong i-pull down, pwede nyong hindi i-pull down. Pag hindi nyo i-pull down, siguraduhin nyo madadali nyo yung sa likod. Yung dito sa likod ng evaporator, kung meron man siyang uh, evaporator na naka letter V. Meron kasing unit na wala eh. Styro lang yun nandun. Ito po, ayan. Mapapansin nyo. Pag, pagka tinutukan natin ng, ng flashlight dito, hindi nyo makikita dito sa likod. Tapos medyo nag, nag-ano siya, bumubuga siya ng usok. Ayan o. Oh. Makikita ba? Konting usok, no? So, ibig sabihin, hindi nga naitatapon ni blower wheel uh, yung lamig na nagmumula dito sa evaporator kasi nga wala na siyang mahigop na hangin, ano? So, hindi niya na naitatapon dito na maayos sa may lover. So, kaya ang kalalabasan niyan, mahina yung lamig ng kwarto nyo. So, yun lang mga katext, no, yung tips natin para dito sa eh, uh, carrier, no?